Magandang buhay sa ating lahat, mga kaibigan. Sa patuloy na sumuporta sa aking YouTube channel.
For today's video, punta po ako ngayon, punta po ako ng farm.
Kalingap
Rab Ate Edna Vlogs. Uh, patuloy na sumuporta sa aking official YouTube channel. Tara mga guys, samahan niyo ako.
Paglilinis-linis.
May time. Yan. Tara po mga guys, samahan niyo ako. Salamat po. And God bless, mabuhay.
So,
Patuloy nyo. Please subscribe po ng aking YouTube channel, Jose Francisco at Kalingap Jose. Uh, Facebook, uh, Facebook page ko, Kalingap Jose Francisco. Paki-follow po at
Like and share po natin.
At Mindanao. Nandito po ako ngayon sa Barangay Abasig. At kung saan ay ako po ay nagtatrabaho at naglilinis ng aking farm. At marami po akong uh, ginagawa ngayon. At akong mga kapartners, mga kaibigan, mga guys, dito na po ako sa aking uh, bukidan. Yan, balon guys oh. Lalim oh. Sus, nalalim mga guys ang balon na yan. Hmm? Ayan oh, ayan oh. Ayan mga guys oh. Yan, Luzon, Visayas at Mindanao, maraming salamat.